Hi guys, so update lang tayo guys kay Papa dahil siguro hindi natin siya maloloko ng mga ilang araw o linggo dahil nga may nangyari kay Papa. Kagabi guys, sinugod si Papa sa hospital. Sinugod siya sa hospital kasi hindi siya makahinga. At ang reason kung bakit hindi siya makahinga, syempre hinihika siya. Hinihika siya pero nasabayan pa, nadagdagan pa dahil sa kakulitan niya. Alam niyo ba kung anong ginawa? Nag-floor wax. So ayan, nag-floor wax siya sa may room niya. So nilinis niya yung kwarto niya. Ayan ngayon, then after nun, hirap na hirap na siyang huminga. So kaya wala kaming choice kung hindi isugod namin siya sa hospital. Ayan, so nandito kami ngayon sa hospital, na-admit siya. At ayan, ito siya, dito pakita niyo.
Hello guys. Ayos ba tayo dyan?
Ano?
Ayos ba tayo dyan? O ako pala.
<laughs>
Sa kung ano man ang ano sa akin ako'y ayos naman. Kaya sa akin, maraming salamat sa tulong niyo at sa pagdadasal na ako'y humaba pa ng buhay at pakisayahan ninyo ako at papasayahin ko rin kayo.
Ah, nag-speech pa.
Yabang no? <laughs>
Nag-speech pa, di ba? Yan kakulitan niya. Yan kakulitan niya, guys. Na pinagsasabihan siya na, syempre, kasi kapag nalalanghap niya talaga yung ano, yung sa floor wax, talagang sobrang lalala yung hika niya. Kagabi, na sobra ayun yung nakakatakot dahil nga akala ko talaga kung ano na mangyayari kay Papa dahil hirap na hirap, hirap na hirap siyang huminga. Na halos tawagin niya na yung mga nurse o yung doktor na para kung ano yung gagawin dahil nga hindi na talaga siya makahinga. Buti na lang, awa ng Diyos at yung mga gamot na binigay sa kanya ay tumalab din. Pero syempre, mas maganda kung iiwasan kung ano yung mga kakulitan na ginagawa niya, di ba? Para hindi na maulit, ganyan. So ayun yung update guys. So siguro di muna natin maloloko si Papa ng mga ilang araw. <laughs> Pero guys, babalik kami. Ayan, at nagpapasalamat kami nga pala kay Sir Jim. Yan, Sir Jim Dimla. Nagpapasalamat ako dito sa James Gordon na Hospital dahil sa pagtulong, inassist niya kami dito. At ayun, sa mga nurses, sa doctors, yan, kay Doc Chico, maraming maraming salamat po. Ayan, magpapalakas lang si Boy Ina. Then after nyan, pwede na natin kulitin yan. Kasi kung mapapansin niyo yung mga vlog na ginagawa ko, hindi ko talaga siya pinapagod o ano. Dahil nga kasi alam ko na may hika si Papa, madali siyang mapagod, ganyan. So, pero pwede siyang ma-high blood. <laughs> Pwede natin siyang high blood din. <laughs> So, ayan. Oh, ano masabi mo?
Pwede akong high blood din. Tangina niyan.
Ano? Ano?
Pwede niya ako siyang high blood din.
<laughs>
Pero yung ipapaguri niya ako, putang ina, sigurado May paglalagyan 'to 'pag ako pinagod ko. <laughs>
Diba makulit pa rin. Kahit na ganyan na yan, makulit-kulit pa rin.
Oo, maraming salamat sa mga tropa ko nurse dyan sa baba, dyan sa Gordon Memorial School. Gordon Memorial School.
Anong school?
Ay, Memorial Hospital. Tangina naman talaga, oh. <laughs> Hayop. Kasi guys, totoo lang, malapit kami sa Gordon Elementary School dyan, Memorial School.
School. Pero meron ding ano.
Dito, Memorial Hospital.
Oh, nagpaliwanag pa siya.
Kaya maraming maraming salamat sa mga tropa ko nurse dyan, mga maraming salamat, hindi niyo ako pinabayaan. Mahal niyo talaga ako at mahal ko rin kayo.
Oh, magkukulit ka pa, magkukulit ka pa.
Maraming salamat, guys. Siyempre. <laughs>
<laughs> Tignan mo, magkukulit pa rin daw siya.
Thank you. Maraming salamat sa pagdadasal niyo sa akin na ako'y mabuhay pang matagal. Maraming maraming salamat. And I hope mablessing kayo. Lahat ng nagdasal sa akin, blessing habang buhay. Thank you. <laughs>
So, yun lang muna guys. Yun lang muna yung update namin, update kay Papa. Kasi baka mamaya hanapin nyo agad si Boy Ina sa akin eh. Ayan, okay naman siya ngayon. At magpapalakas lang yan saglit. Tapos kulitan na ulit tayo. Thank you guys.
<laughs>
Magkulit ka pa. Lahat na ng kakulitan.
Lahat ng araw sa libingan. <laughs>
Lahat ng kakulitan, ginawa mo na.
Ilapit mo ang iyong mo. <laughs> Teka lang. <laughs>
Magkulit ka pa ha.
Ganun ka.